Hello guys!
Hello guys!
Welcome back to YouTube channel. This is Angel.
And this is Ariel.
Ikaw kaya din eh.
Miss me and Kia.
Yeah!
Get tuloy guys. Punta kami ng ilog kung saan nagpunta si Mama.
Parte.
Let's go guys!
Ako na! Ako na maghahawak!
Let's go!
Ako na maghahawak, di ba kayo mga angel?
Huwag ka maingay. Tara! Eh. Paas na kami guys. Yellow ilog guys.
Dum.
Wait for me!
Guys, tagal-tagal nila.
Hey! Kilala niyo sinda Sabi and Sophia?
Guys, lagi namin pina-follow si Das. Lagi namin sinusubscribe namin si Dasabi at Sophia. Pero di naman siya nag, uh, ano, di siya namamansin. Ganun, ganun.
Ayo!
Guys, talaga siya, guys.
Wait, guys!
Guys!
Hello, guys! That is the lemon!
Guys. Yan.
Doraemon? Hindi naman yan Doraemon. Sira na to.
Pakita yun.
Lemon.
Huwag kayo na dapat-dapat na.
Punta kami guys ilog, kinda mama.
Yan. Mag-comment kayo kung saan kami pupunta.
Sabi.
Yan.
Ibang ilog guys. Ibang ilog.
Oo, guys.
Hulaan niyo kami kung saan kami pupunta. Ibang ilog yan.
Ay, Adi.
May bubong o wala, guys. May bubong o wala.
Bobby.
Guys, may bubuyo pupuntahan namin. Yan.
Guys, mahirap lang. Yung iba mahirap din.
Guys, tignan nyo na may daanan namin.
Pero taldak-taldak lang yung mga ano
Yan.
Hello,
Guys.
kanilang pumupuntahan.
guys! Welcome back to your channel.
Pero mahirap sila. Kami hindi.
This is Mama.
Where? Oh.
Hindi tayo makapunta kahit saan, no? Mahirap lang.
Vlog.
Guys.
Yung iba mahihirap din, ano? Pero nakakapunta kung saan saan. Dami na kasi nilang pera sa kakablog.
Nakata nakatapa ka na tayo. <laughs>
Hindi, oh. Tanda mo yung may bata, yung nakakita ng tae, tapos tinikman.
Yan. Loko-loko eh.
So, papahin na ng hayaan yung sinabi kong tae.
Guys.
Guys, may bundok, oh. Kaganda ng bundok.
Yan guys. Yung bundok. Guys. Yung bundok.
Na. Samahan ko. Ay! Ba
Hindi, huwag mo talaga pahiin yung Roblox ko. Kailangan ko, balik, babalik na naman sa dati ang smoke.
Hindi ko mapapay.
Ay,
Wait.
ay.
Te, uwi mo na.
Alaga!
Naiiyak ako pag ako na-video. Nakaiyak ko.
Video lang tayo.
Hindi ako kasama, guys. Yung mga bata.
Yung matibay na tuma.
Ker, hi. Hawakin mo na yung cellphone.
Yan na.
Ganun mo. Ganun mo, hawaki.
Hi!
Kami muna ni Kuya yung magana. Ba't ba ganyan? Hindi kami kita, te. Ikaw muna mag-vlog.
Hello guys, ayan pa. Teka.
Hi guys. Ikaw na, magpakita ka ng mukha mo.
Isda ka na ka na!
Nag-igib na ng tubig.
Guys, welcome back. In ilog. Ker! Ker!
Yes. Hello! Nasa ilog ka. Dali kayo. Sasamahin ko kayo. Come on. Dali kayo. And come on, buklat niyo niya.
Kamay mo, te!
Uh, hello guys. Tingnan niyo yung ilog. Tingnan niya.
Guys, guys, guys.
Wow, di ba? Sabi ko sa'yo. Tingnan.
Parang gubat, oh.
Tingnan mo guys, pumunta kami ng ilog.
May